Hello guys! Oh, di ba guys? Oh, tingnan nyo. Yan yung naipon ko sa 8 months, 9 months. Yan po yung alkansya ko guys. Inipon ko yan kasi nung last year, nag-ipon din ako ng sa ganyan din, yan din yung alkansya ko guys. Umabot lang siya ng 12,000 mahigit kasi puro 10 pesos at saka 5 pesos. Kaya yun lang yung inabot niya guys. Pero ngayon, 20 pesos at saka 10 pesos. Mas marami yung 20 pesos. Di ba guys? O, marami yan. Marami yan guys. Di ba? Ang saya-saya kasi. O, di ba? Iniisa-isa yan guys. Tag 10, 20, tapos lagay cellophane. Di ba? Ano na yung mga anak ko guys. O, di ba? Ang saya-saya pag meron ka ganyan. Yan lang guys, kasi ano, tapos isasarado na naman yung ano, isasarado na naman yung alkansya at uumpisahan ko na naman siya next year. O, diba? Yung iba naniniwala sa ano, di ba may nakasupport pa yan guys ha? Tingnan mo yan guys. Yan, nakasupport pa yan. Pag wala naman siyang goal kung para saan, gusto ko lang siya mag-ipon kasi pag naniningil ako, pag merong sobra, dyan na pupunta. Hinuhulog ko dyan. Kaya, yan, dumami na siya. Hello guys! Pakita namin yung naipon naming ano sa alkansya, kung ilan.
Kasi okay, so yan.
E, diba? Ito guys, yan, yan, ito, yan, yan.
Inside the box ay wala na. Ito na siya. Tapos nakabubble wrap naman siya sa loob ng box.
Tan, baba ni mo tan, oh. Yan na yung natali namin guys.
So another rectangle
Habang nagtatali ka ng pera, ng coins, nagso-support ka.
natin.
Di ba? Tama yan guys, di ba?
Magandang pagkakabalot nito.
Tama yan guys. Kahit busy ka, oh, mag-support ka.
At ibang-iba kaysa doon sa mga nakalipas natin mga parcel.
Yan. Okay. Let's bilang na this.
Uy, meron palang talsik ang mga papel doon. Ngayon ko lang nakita. So ayan, tignan natin kung ano ba yan. Ayan.
Suko.
The Brickyard. Yun yung ating ano,
Hello daw guys.
May kalootan.
in-orderan nito.
Tapos, ilagay natin dito sa cellophane.
So ayan, tignan natin kung ano yan.
Bagay mo oh.
Hindi natin alam kung ano yan.
Tapos, taglilima.
Basta, yan na yun. Tapos, babasahin ko na siguro to later after nitong ano, Hindi ko na mapakita sa
Gano'n yan.
Look at me out, I will rich.
inyo kung paano babasahin yun.
An.
Kasi sure naman akong alam niyo na kung paano magbasa.
Wow. Ibutan ako, asa ibutan ko ay diri.
Eh, hindi ko na sasabihin sa inyo kung ano yun.
Wow. Kan ibutan diri oh.
Basta yun na yun. Okay, ito na. Dito na tayo. Ayan, oh, medyo na nakikita nyo na siguro kung ano laman.
Dami nito guys.
Di ba? Ayan. Oh.
Butan diri ba kay
So,
Mas marami yung
iswa.
tingnan natin ng buo.
20 kesa sa 10.
Maganda sana kung gunting yung gamit natin pambukas eh.
Kasi ito din yung alkansya ko dati.
Pero wala eh. Nawala yung gunting ko.
Tapos ang nilagay ko is
Ginamit ko lang kahapon pero hindi ko na malaman.
Isa slupin.
Pasensya na po nito. So, buti na lang meron tayong kahit papaano may kutsilyo tayo dito na nagagamit.
5 at saka 10. Yan. Yung laman niya naipon namin is
Maliit na kutsilyo.
Oh, gwapo mi
nasa
Na kahit papaano may talas
ang kwarta oh.
12,000.
Rich me rich.
Ito kasi
ng konti. So, ayan. Kita nyo dyan.
is tagto 20 tsaka 10.
Oh, Tamiya.
Tapos napahula-hula ako kung magkano yung abutin nito.
So, ayan. Mga batang 90s, nako, kung gusto to.
Eh, sino yung malapit, siya yung manalo. Merong 100,000 GCash. Ay!
Oh yes, yes, yes.
Okay. Konti na lang. Salusatin na natin.
Hey, rich me rich.
So, ayan na. So, ito siya guys.
Rich na siya guys.
Isa itong,
One rich.
Pagbehave eh.
meron pang nakadikit.
Need
Iniwan ako ng anak ko guys.
Ayaw niya matanggal. Tanggalin muna natin
Binuksan
Mama, why?
ha.
namin ngayon kasi papalit namin dun sa palengke.
Huwag ko siya ipakilala sa inyo. So, ayan. Tanggalin natin to.
Ito, pinaglaruan na ng anak ko yung ano.
Isa itong, yan, yung Falcon.
Lagay mo dyan tano.
Huh?
Mini four-wheel
Lilima.
Ako na ni?
Dito ibutang.
drive na laruan. So, ayan.
Ako na ni?
Tamiya. Tapos meron siyang motors or motor or pinaka-dynamo niya na
Ay nako, Ginoo ko Lord. Ah, dito mo guys. Ang dami guys.
Ma!
nagpapaandar sa kanya. Ito ay, ano to,
No!
Puyutan, mura gapon.
battery operated.
Ito ni mo kumani!
So, ayan yung itsura niya.
Dili ah.
Sa gitna yung dynamo.
Ako bala dra.
Ikaw pala. Ako ito.
Tapos yan, meron siyang mga gear.
5.
Ako na ito, ha?
Sa gilid, yan yung itsura niya. Ayan.
Ibutang na dra ba? Ibutang dra para makita nila.
So, check natin kung anong nasa loob.
Ay.
Pero hindi ko na assemble ito mga guys.
Asa kuha?
Ha. Hindi ko na pakita assemble or siguro sa separate video na lang.
Ikaw ko, ma.
Dili lagi magsudsuro diha kay di ka kabalo magigot.
Kung ipapakita sa inyo kung paano mag-assemble kasi matagal to.
Ikaw lang unya.
Yan, kasi sobrang nalimutan ko na kung paano mag-assemble nito.
Makuduha.
At kung ano yung dahilan kung ba't ako nag-avail nito, eh sa akin na lang yun.
Makuduha.
So ayan.
Manitaas ko ni eh.
Dito, sa box ay merong mga makikita tayo dyan na kung ano-ano.
Oh. Makuduha. Makuduha.
Na nakaprint.
Managod. Ito sa kaniyo.
Okay na yan.
Ako'y nagugutom na guys.
Dito tayo. Ito yung kanyang part.
Opa, pa, wait sa pa makada Jollibee.
Ito yung pinaka-top na
Ha?
Pa wait ta kada di.
part niya.
Mag-rich ka.
Pinaka-ibabaw na parte niya.
<laughs>
So yan, lock lang siya kasi hindi pa nakadikit yung stickers niya.
Isa lang naman yung rich. Si Kuya Rich RMG.
Ako po.
So yan.
Rich siya.
Then susunod ay ito yung pinaka-chassis niya.
Kasi marami siyang banana. Hingi ka banana kay Kuya Rich.
Dili.
Ala, Kuya Rich.
Yan. Yan ngayon nilalagay yung dynamo,
Ikaw be? Kuya Rich, sabi
Kuya,
battery,
mo, dali ah.
Kuya Rich.
at yung mga gear.
Oh, hingi banana.
Ikakabit sa kanya.
Dali ah, tambol.
Ito tambol.
Oh, Kuya Rich.
Tapos ito yung mga wheels niya o yung mga gulong niya.
Kuya Rich.
Hingi banana.
Hingo ko ba na?
Yan. Yung sa loob mga syempre.
Oh, hingi daw siya banana, Kuya Rich, RMG. Nabatian mo yon.
Para hindi siya dudulas.
So, yan.
Narinig mo ba yung anak ko, Kuya Rich?
Next ay yan yung pinaka, ang tawag dito, rim
Pinagpawisan na yung anak ko, guys, kahit naka-aircon, guys. Ginoo ko, Lord.
Makukuha lupin.
ng pinakagulong niya. Ganito yan. Yan yan. Ipapasok mo yan dyan para maging gulong siya.
1, 2, 3, 4. 4 lang.
So, yan. Ganyan siya.
5. 5 lang.
Okay? Yung wheels, saka yung rim ng gulong.
Ay, dili pa sila.
Tapos, ito ay yung mga other parts.
Marami to, guys. Nako.
Ano ba ito mga other parts na to?
Ay, dili pa sila daghan.
Yan, kung ano-ano pa to. Yan yung mga, ano nyo to, mga side bumper siguro. And then, dito ay yung mga screws.
Bilang, bilang pa.
Yan, meron tayo dito screwdriver na maliit.
5 lang kuha, oh, 5.
Tapos kung ano-ano pa, may allen wrench na maliit.
Bibi! Wala, nagkuha ko sa face.
Yung mga gear.
Bibi, ibutan si mo kuha, bulsa.
Yan, mga bumper. Tapos yung mga connectors niya para sa battery at sa pinaka-motors niya. Yan. Pinaka-motor niya kasi ito.
1, 2, 3, 4.
So yan. Soon upgrade natin to pag nagustuhan natin ang pag ano ito, ang kalalabasan nito.
4 lang. 5. 5.
So yan. Tapos then ito, user's manual guide.
Mas marami ang
Diba?
5.
10 kaysa sa ano.
Naka Japanese character ata
Dili ka.
Ay, mas marami ang 20 kaysa sa tag 10.
yan. Again, Tamiya.
Naglaro na yung isa kong anak. Ginoo ko, Lord.
Yan yung Falcon.
Ay, ako dili.
Itong ating laruan na to.
Very good man si Tambong.
And ang reason kung bakit, eh, hayaan nyo na yun.
Loko, loko ka ni, oh.
Ba't man na?
Oh.
<laughs> Walang basagan ng trip.
Bibi, dili ani, okay pa mang baby good ka.
So, yan. Yan yung ating parcel ngayon.
Padili ka baby.
Magsalita ka lang dyan, Kuya Mima.
Isang mini 4-wheel drive na Tamiya.
Tuloy mo lang yan.
At yun guys, yung parcel natin ngayon. At sana'y nagustuhan nyo itong video na ito.
4, 5. 5 lang lang.
At yun, magkita tayo next time. At kung kailan man yan, ay hindi ko po alam. Peace out.
Nakuha. Masa to isa?
And next is live ni Ate Merle.
It's already guys. Masa kuha? Isa.
Saba na mo ba?
Nakuha ka isa kay.
Dan. Ano sa likod, Tan?
Nagini oh.
To.
Ay oh.
Oh. Support kahit meron ginagawa.
Ikuha mo 5.
Ay, di mo. Puyo ba? Pagpuyo. Para di ka mabunalan ba?
1, 2, 3, 4, 5. Si dili di ka guys, 5 1. Uyo diwa. Oy guys, ka daghan. Guys, daghan. Tama na guys.
Pasko ay maalala mo pa rin ako.
5, 5.
Hinahanap, hanap pag-ibig mo.
Ako kayo.
At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko.
4, 5.
Inaya na.
TDM, of course, of course.
Inaya na. Baka nag-video ko dire oh.
Yeah, of course, of course. I'll help you out.
Inaya.
By the way, why does it say Shadow Apples in the chat whenever you get an achievement? It doesn't. I'm actually Mumbo Jumbo. He killed me.
Inaya na.
I was in a disguise. I wasn't actually Dan TDM. I'm actually Mumbo Jumbo.
Kapoy na. Napagod na siya kakuan guys.
Yeah, no, I was the whole time. Oh, okay. Okay, so as Mumbo Jumbo, do you get any other abilities now?
5 lang.
What do you have to provide as Mumbo Jumbo? I've got my friend here.
Umaasa pa rin ako.
He's my
Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko.
2, 3, 4, 5.
Sabayan natin si Ate Merle. Kung anong kakantahin niya dyan sa live niya, kantahin din natin guys.
3, 4, 5.
Di ka nag-iisa, Ate Merle. <laughs> Nandito lang ako. Busy lang.
Natama. Ay. Ma!
Kasi papalitan to sa palengke guys.
Tayo to? Wait, wait, so.
Kasi malapit na yung Pasko. Need nila ng ano, bariya. Meron pa guys, oh, tag 20. Ito tag 10. Pakita mo sa kanila tano, yung na ano ta, nabalot na tan.
3, 4.
Yung nabalot na, pakita mo sa kanila.
Eh, oh.
Hindi yan, yung nabalot na.
Crazy guy.
There oh.
Ha?
Yung nabalot na.
Okay, wait lang. Ay, kukuha na ko daghan.
Venven killed all their friends. I feel sorry for them.
Kukuha na ko daghan. Eh. Eh. 1. Makulang pa niya, kulang.
Hindi, asa man nagikan?
Ambot.
Simon was very cool, but became a scary monster.
Tagal pa to guys.
Ay.
Tapat. At
Ay, buka.
titingnan mo yung anak ko guys. Taon. Oh. Yan mga buslot na anak.
Oh.
Veneria, master of hide and seek.
Kay kuway.
The bird shit on his car.
1, 2, 3, 2, 5, 5, 1.
Uy.
He climbed higher to take revenge on this bird.
Antok na ako guys. Hindi ka na kilala na ako'y malaya pa. At hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na. Bakit pa hindi ka na kilala? Sino? Sino, Ate Merle? Ah.
Kuha na na! Ha?
Puyo ba, puyo?
Buta na ko din sa ko. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1. Kapitan no?
Kapoy ka? Pagod na daw yung anak ko, guys.
Makapoy ta. Ay, di na nakapoy. Sibi mong kwarta!
Sagdi na siya.
Ay, kuha na ni oy. Kuha na po, oy.
Kakapagod din pala, guys. Yung magtali.
Ako ko kuha.
Panahon. Puyo ba? Kuha ko itong munalan.
Wait lang.
Ang haba ng paa ko, guys, no?
1, 2, 3, 4, 5, 5. 1, 2, 3, 4.
Ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko.
Sabu, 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 sabu. C, B, C, B, C, B, C, B, C. Kuha ni! Ay, tagal na kuha!
Ito pa.
Ha? Matagal, tagal na face!
Kasi masyado na akong gutom.
Matagal ko face ba?
Point of truth kung magkano ang laman ng aking alkansya. Yun po yung alkansya ko, guys. Oh, yun, ay, yun guys, oh, yun. See, go! Oh. 1, 2, 3, 4, 5,
5, 5, 5, 5, 5, 5.
6, 7,
5, 5, 5.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
10. 5. Oh!
17, 18, 19, 20, 21, 22,300, 22,300, guys. Siya, 23,000.
Gilitan ako.
Kilitan niya. <laughs> Ako, 20,000. Daw, gapon ko sa imo, kay 18 raman nimo. Oh, daw si Gab Gab ng 100,000 pesos. Kuha nito, Gab, yung 100. Po yung panalo, guys. Ang aking anak na bayot-yot, guys. <laughs> Siya, panalo 20,000. 22,300. Okay. Siya, di walang nanalo sa kanya. <laughs> Sabi niya kasi 18,000. Tapos, ang sa akin, sabi ko is, wala. <laughs> O, di ba guys, ang dami. Maliit lang yung alkansya ko, guys. Yan lang yan, guys. Pero halos 20 pesos, 20 pesos, saka 10 pesos. Dati,